Guys, good morning! Ayan, andito ako sa aking kusina. Pupunta ako dun sa mga kapitbahay ko. Mayroon akong itatanong sa kanila. Eto, tingnan nyo guys. Naka-apron pa ako. Hindi ko ito tatanggalin para alam nila kung ano yung aking trabaho. Ako isang chef. <laughs> Diyos ko. Kaya ngayon guys, lalabas ako. Ayan ha. Panoorin nyo to. Pinalabas na isa ko. Ayan. Mare? Mare! Wala na ba ibang lulutuin dyan? Kulang yung lulutuin ko eh.
Okay na, Mare.
Eh, kulang pa. Ilan po tayo ba? 15 lang.
Wow. Dami na yan. Kung mabenta yan lahat, Mare, pera na yan.
Ay, nag-video pala.
Dito na ako sa kabilang
Ayun pala. Binigyan mo talaga ako nga ano, nagtuwad ako, lampa na.
Tao po. Nay? Anong ulam nyo? Pwede ba bumili? Eh, gusto kong tumikim ng ibang putahe. Wala na ba ibang lulutuin dyan? Ha? Halika mo rito sa labas. Hindi mo naman ako kinakausap eh. Nandiyan ka naman sa loob eh. Halika dito. Basta, andito ako. Sino ba yung mga yan?
Importante mag ano ba? Wala na pandala.
Ayan. Kapitbahay ko. Yan, natatawa sa akin. Kasi pagkatingin ko sa kanya, kinulang ako ng lulutuin. Yun man lang tapos. Ayan. Ayan guys.
Pag-vlog ka lang pala eh.
Ayan guys. Kawawa naman ang kapitbahay ko. Bumaba talaga siya galing sa lababo, naglawasan ng ice water. Bumaba talaga siya. Ano ba kailangan mo sa akin? Kaya ito, yan guys. So, ayan, tingnan mo yung aking kapitbahay. Hi! Say hi! Oh, di ba? Ayun guys, punta tayo sa kanila. Ano kaya? Meron yata
Ano ba talaga ang trabaho? Sige na, ay, marami pa akong trabaho.
Kaya, sige. Bye-bye! Punta ako dito sa amin. Babalik ako kasi baka nasunog na yung kawali ko. <laughs> Ano ba yan, Mare?
Ano mo talaga ako nga nakatuwad?
Okay lang yun, Mare. That's a real, ano, hello, pare. Ayan, may dala akong sandok.
Vlogger na si ano ha.
Ayan, guys, papauwi na ako. Maraming nagulat sa akin kung bakit ako may dalang sandok. Ayan, papasok na ako sa aking bahay. Tapos, punta ako dun sa kusina ko. Ang dami kong lulutuin. Talaga naman. Talaga namang gumawa pa ako ng paraan. Parang lumayas. Hindi pa ako na-sure sa mga ginagawa ko dito, guys. Ayun, guys, oh. Eto, mayroon akong paksiw na bangus. Ito yung aking paksiw na maliliit na paborito ng buong bayan. At ito naman yung pinaka the best na menu ko na hinahabol ng mga taong bayan dito sa Barangay Longos is Bicol Express. Ayan, guys. Ayan, nakita mo yung Bicol Express ko, guys. Napakasarap nito pag yan ay naluto na mamaya. Kaya guys, alam nyo, huwag kayo mag-atubili manood sa aking video kasi dito nyo makikita at malalaman lahat kung ano-ano yung mga bagay na dapat mong gawin parang kumita. Kaya, don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Thank you and